Magkano ang dore mo? So ayan, sasabihin ko po sa inyo. Actually, ang sinabi lamang po sa akin ng mga magulang ko, kahit ano pa man daw yung marating ko sa buhay, kahit maging successful, kahit yumaman pa daw po ako, ang sabi lamang po sa akin ng mga magulang ko ay kung talagang nagmamahalan naman ang mga batang ito, bakit pa natin sila pahihirapan? So para sa mama at papa ko, hindi big deal sa kanila. Sapat na po para sa kanila na yung tipong makahanap po ako ng matinong lalaki, may mabuting puso, na yung tipong mamahalin ako ng buong buo, hindi ako lolokohin, mamahalin din yung mga magulang ko gaya ng pagmamahal sa akin. Na yung tipong kahit hindi naman mayaman, na yung tipong mapapasabi ka na lang na alhamdulillah kasi isa itong rizki ng Allah. Malalaman kasi natin na sobrang blessed tayo kapag natagpuan natin yung isang tao na yung tipong kahit hindi naman mayaman, pero talagang napakabuti ng kanyang kalooban. Kahit hindi naman mayaman yung mahanap natin balang araw, ang mahalaga naman dito ay talagang kayong dalawa ay magtutulungan para sa future ninyo. Kasi alam naman po natin na yung pag-aasawa, hindi po talaga basta-basta yan. Napakalaking responsibilidad po yan. Siyempre, kahit gaano po kahirap yung sitwasyon, kung talagang nagmamahalan po kayong dalawa, malalagpasan niyo po ang lahat ng mga pagsubok na dumarating sa buhay ninyo nang magkasama, nang nagtutulungan. Magiging magaan ang buhay kapag ang kasama natin ay yung tipo ng taong kaya tayong samahan sa hirap man o ginhawa. So yun lamang po. Assalamualaikum.